Ay, yung pala kuya. Kuya, malayo ba to sa yung pupuntahan sa May Kawayan?
Alin po? Yung,
Baka pwede, pwede kaming ipasabay sa May Kawayan.
ito.
Kasi sa Balintawak ka lang.
Hindi po, may kawayan tong ano po.
Eto?
Buko.
Ay, sorry, sorry. Sa Balintawak pala, may sasabay sana kami. May Kawayan pala to.
Balintawak?
Oo. Di ba bago magbalintawak, bago magmay Kawayan yon?
Oo, Balintawak. Ba- basta may number lang po at saka ano, address.
Oo. Ah, magkano ang i-add pa ganon? Kasi, i-google sana yon eighty pesos. Eh, ayaw niyang mag-ano. Magkano i-add namin? Pag ganon.
Ewan ko lang kung magkano ang <laughs> ganyan, ma'am.
Ha?
Ewan ko lang kung magkano ang ganyan. Kasi kung ibubook nyo sa iba yan,
Oo, mas mahal talaga. Kaya tatanong tinatanong kita kung pwede ipasabay ko.
mas mahal.
Mas makaka, ano eh, mura.
O kas- kahit na mag-add lang po kayo ng ano, na mga two hundred.
Ah, two hundred. Oo, ganun pa din. Kasi nga, ayaw niya rin maglalamove.
Ha?
So, ba yung, pag, kahit na ano, mas ma, ano pa din yung Balintawak, mas malapit.
Kasi pag Balintawak, dito lang ako dadaan sa ano eh.
Pero,
Dito ako, oo.
ah, iba na yung way.
Kasi yung Balintawak doon papunta sa ano eh.
Paiba din yung,
Tsaka sobrang traffic dyan sa Balintawak.
ah, okay, okay. Sige. Ah, sige, kuya. Ito na lang muna.
Ah, ito na lang po.
Ah, ah.
Ah. Doon na po yung ano nito, ma'am.
Okay.
Yung, ah, sige po.
Thank you, sir.
Sige, salamat po.
Ingat.
Salamat, ma'am.
Thank you po. Ingat.
Sige po.